Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko. Ikaw ba ay kinalimutan na ng taong mahal mo? At hanggang ngayon ay hindi na talaga siya nagpaparamdam o tumatawag sa'yo. At nararamdaman mo na wala ka na talagang halaga sa kanya. Pero sobrang lungkot mo ngayon dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya at gusto mo na magkaayos kayong dalawa. At ikaw ay atat na atat na makita at makausap siya. Gusto mo ba na siya na naman ang maging atat na atat sa'yo? Yung talaga bang hindi siya mapapakali kung ikaw ay hindi niya nakikita o nakakausap? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat palaging buo ang loob at tiwala niyo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang, umupo ka lang saglit, mag-focus ka at mag-concentrate. Pakaisipin mo ang target o ang taong gusto mong gawa ng ritual. Iisipin mo siya ng maigi at pagkatapos ay sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay atat na atat na makita at makausap ako. Sambitin mo lamang ito ng paulit-ulit. Pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At natapos na po natin ang ritual. Gawin mo ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo at pwede mo ito gawin kahit ilang beses sa isang araw. At paniguradong siya ay maging atat na atat na makita at makausap ka palagi, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At paniguradong siya ay palaging atat at sabik sa'yo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. Thank you and God bless.